Hi, Ma. Thank you sa pag-aaral sa akin and happy birthday. Love na love ko kayo ni Lola and all family. Love na love ko kayo. At Ma, thank you sa pag-aaral sa akin. Kahit makulit ako, kahit makulit ko, tinuturuan mo ako. And then, yun lang. Mm, Thank you for pag-aalaga sa akin simula nung baby pa ako. And love na love ko kayo. Thank you very much. All the bless. Saan mo napupunta. Pati ang pag-aaral ko ginagastos mo. Ma, maraming salamat sa'yo. Pati kay Lola. Love you. Happy birthday! And nakalimutan ko pala, ingat sa pagtatrabaho, Lunes hanggang Sabado. Ingat sa pagtatrabaho. Huwag papabayaan ang sarili, palagi mag-pray. Pag natulog, wait kita. Habang kumakain ka, wait kita. Nood lang muna ako sa T V. Sabay tayo tulog, ha? God bless, Mama. Pray palagi. Ingat sa trabaho. Love you. Happy birthday again. Uh, bye-bye.